Isa siya sa pinakakilalang veteran actress ng Pilipinas na iniidolo ng maraming henerasyon. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay at kasikatan, kakaunti lang ang nakakaalam ng totoong kwento ng kanyang buhay ngayon. Kumusta na nga ba si Caridad Sanchez? Ano ang nangyari sa kanya matapos ang mga taon ng pagsikat sa showbiz? Sa video na ito, susubukan nating tuklasin ang lahat mula sa kanyang simula sa industriya, sa mga pinaka-iconic niyang proyekto, hanggang sa mga personal na laban na humubog sa kanyang buhay. Huwag palampasin ang kwentong ito ay puno ng sorpresa, inspirasyon at pagninilay sa tunay na halaga ng kasikatan. Pero bago natin simulan, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Si Caridad Yuson Sanchez Babao ay ipinanganak noong August one, nineteen thirty-three sa Mandaue, Cebu. Ikinasal siya kay Vicente Babao at magkasama silang pinalaki ang kanilang dalawang anak, sina Cathy Babao, isang kilalang educator, counselor at columnist sa Philippine Daily Inquirer, at si Alexander Joseph Babao. Sa edad na kuwarenta y siyete, nabiyuda si Caridad, ngunit hindi ito naging hadlang sa kanya nang palakihin ang kanyang mga anak ng mag-isa. Pinapakita ang kanyang tibay at dedikasyon bilang ina. Ayon kay Cathy, parehong may mataas na sense of fashion at matibay na paniniwala ang kanyang mga magulang. Mga kat- mga katangiang makikita rin sa buhay at estilo ni Caridad. Ang kanyang tunay na pangalan ay Caridad Sanchez at ito rin ang ginamit niya bilang kanyang screen name sa showbiz. Anak siya ni na Marco Sanchez at Sofia Yuzon, kapwa mula sa Mandaue, Cebu. Lumaki siya sa isang malaking pamilya na may labinlimang magkakapatid at siya ang pinakabunso. Noong bata pa siya, may simpleng pangarap si Caridad. Nais niyang maging abogada, ngunit ang tadhana ay may ibang plano. Isa siyang magiging isang pinakakilalang pangalan sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Ngunit paano nga ba siya nakapasok sa showbiz? Ano ang naging simula ng kanyang matagumpay na karera? At paano niya nalampasan ang mga hamon sa industriya? Noong nineteen fifty-eight, iniwan ni Caridad ang kanyang karera bilang batang aktres sa Cebu upang pumunta sa Manila para sundan ang kanyang boyfriend na isa ring aktor na kilala sa pangalang Tony. Habang hinahanap niya ito, natagpuan niya si Tony sa isang restaurant na nabuenas sa Escolta. Ngunit sa halip na masaya ang muling pagkikita, sinalubong siya ng matinding discouragement. Sinabi ni Tony na bumalik na lang siya sa Cebu dahil hindi siya magtatagumpay sa Manila dahil daw siya ay morena at hindi isang mestiza, isang karaniwang pamantayan ng showbiz noon.
Ang matinding panghihina ng loob na iyon ay nagtulak kay Caridad sa isang madilim na pag-iisip. May plano siyang kitilin ang buhay at sa halip na pumunta sa tulay na kanyang nakita, napunta siya sa Quiapo Church. Doon, kasama niya ang kanyang pinsan na si Luz at ang kanyang kaibigang photographer. Inubos niya ang kanyang sama ng loob at nagdasal para sa lakas at gabay. Sa mga sumunod na araw, sinubukan niyang pumasok sa tatlong malalaking film studios ng panahon: Premiere, Sampaguita at L V N Pictures. Sa L V N, nakilala niya si R D Mayuga, ang Public Relations Officer, at si Ate Maring na nagpatest sa kanya para sa screen test. Sa wakas, nakuha niya ang role sa Malvarosa noong nineteen fifty-eight bilang kapalit ni Rosa Rosal na hindi makapagtrabaho noon dahil sa nagdadalang tao. Mula noon, nagpatuloy si Caridad bilang isang dedikadong professional actress, gumawa ng mga pelikulang Visayan at napasama sa maraming T V shows bilang supporting roles mula early nineteen sixties hanggang nineteen seventies. Dito niya hinasa ang kanyang acting skill at nakatrabaho ang mga malalaking artista ng panahon gaya ni Dolphy, Nida Blanca at Fernando Poe Junior Sa late nineteen seventies, napasok niya ang mga malalaking roles na nagpatanyag sa kanya sa buong bansa. Isa sa pinaka-iconic ay bilang si Nanay Edad sa Gulong ng Palad, isang classic radio series na na-adapt sa T V sa B B C two na naging paborito ng maraming pamilya. Hindi lamang siya tumigil sa T V soap, nag-comeback din siya sa maraming sitcoms at weekly drama anthology at napasama bilang lola ni John Lloyd Cruz sa Tabing Ilog. Pinapatunayan na sa bawat henerasyon, kayang iwan ni Caridad ang kanyang marka sa industriya. Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay at kasikatan, hindi pa tapos ang kwento ni Caridad Sanchez. Sa susunod na bahagi, aalamin natin ang mga personal na hamon na kanyang hinarap at kung paano niya pinanatili ang kanyang karera at pangalan sa industriya sa kabila ng lahat. Ngunit marami ang nagtatanong, bakit nga ba hindi na aktibo si Caridad Sanchez sa showbiz? Ayon sa ilang ulat, isa sa mga dahilan ay ang kondisyon ng kanyang memorya. Noong late two thousand fifteen, ibinahagi ng kanyang anak na si Cathy Babao sa isang eksklusibong interview sa A B S C B N News na si Caridad ay diagnosed na may demensya. Ayon kay Cathy, nananatiling physically strong ang kanyang ina. Ngunit paulit-ulit ang sinasabi nito at unti-unti siyang nawala sa kanyang sariling mundo. Sa mga panayam, Sinabi niya, "It's a long goodbye. Over time, you slowly lose the person. You just prepare for it." Upang maipaalam sa publiko at mas maunawaan ang kondisyon, nagbahagi rin si Cathy ng mahabang post sa Facebook noong September seventeen, kung saan ikinuwento niya ang mga tanong niya sa kanyang ina tungkol sa dream role nito. Sinabi ni Caridad noon na gusto niyang gumanap ng isang matanda na nakakalimot na sa mga bagay-bagay, isang role na kahit walang bayad ay handa pa rin niyang gawin. Para kay Cathy, isang answered prayer ito. Ngunit hindi niya alam kung magiging masaya siya sa natupad ang inaasahan ng ina matapos ang maraming taon. Sa kabilang banda, binigyan linaw ng bunsong anak ni Caridad na si Alexander Joseph A J Babo ang sitwasyon noong October four, two thousand twenty. Sa kanyang official statement sa A B S C B N News, iginiit ni A J na hindi totoong may demensya ang kanyang ina. Ayon sa kanya, ang meron lamang si Caridad ay isang mild cognitive handicap na normal sa pagtanda, habang nananatiling physically strong sa ilalim ng kanyang pangangalaga. Nabigyan niya ng diin na siya ay shock sa pahayag ni Cathy at nilinaw ang tunay na kondisyon ng kanilang ina. Isa sa mga taong malapit kay Caridad ay si John Lloyd Cruz, na gumanap bilang kanyang apo sa tabing ilog. Ayon sa ulat, malaking bahagi pa rin ng alaala ni Caridad si John Lloyd at nananatiling malinaw sa kanyang puso ang mga sandaling pinagsamahan nila. Naging emosyonal pa nga si John Lloyd noong binasa niya ang isang liham mula kay Caridad sa kanyang guesting sa A B S C B N talk show na Magandang Buhay noong two thousand seventeen. Ang kwentong ito ay nagpapakitang hindi lamang ng hamon ng pagtanda kundi pati na rin ng pagpapatuloy ng koneksyon at pagmamahal sa pagitan ng pamilya at mga mahal sa buhay. Isang aspeto ng buhay na madalas nating makalimutan sa gitna ng kasikatan at karera. Ngunit sa kabila ng mga hamong ito, paano nga ba napanatili ni Caridad ang kanyang inspirasyon at legacy sa industriya? At paano siya nagpatuloy sa pag-iiwan ng mga marka sa puso ng mga Pilipino? Ngayon, sa edad na siyamnapu't dalawang taong gulang, si Caridad ay nananatili sa tahanan kasama ang kanyang pamilya sa isang subdivision sa Quezon City, kung saan alaga siya ng kanyang anak na si A J. Bagamat may mga pagkakataon na nagkakaroon siya ng lapses sa alaala, isang bahagi na normal na bahagi na rin ng pagtanda. Siya ay patuloy na nagpapakita ng pisikal na lakas at presensya bilang isang tahanang personahe na inaalala ng maraming henerasyon. Siya ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanyang mga pelikula at teleserye, kundi pati na rin sa kanyang kahinahunan at pagyakap sa bagong yugto ng buhay.
Sa mahigit limang dekada sa industriya, nakapag-shoot si Caridad ng mahigit animnapung pelikula at naging regular din siya sa telebisyon. Ang kanyang papel bilang Nanay Idad sa Gulong ng Palad ay kinabibilangan ng mahigit na limang daang episodes. Sa kabuuan, may kredito siya sa higit two hundred T V titles episode, isang patunay sa kanyang kahangahangang longevity at versatility bilang aktres. Sa kabila ng lahat ng tagumpay, kasikatan at mga hamong hinarap ni Caridad Sanchez, isang malinaw na aral ang matututunan natin. Ang tunay na sukatan ng isang artista ay hindi lamang nasa dami ng pelikula o teleseryeng nagawa, kundi sa kabutihan ng puso, dedikasyon sa pamilya at sa epekto niya sa buhay ng mga nakapaligid sa kanya. Si Caridad ay nagpamalas ng tibay at integridad mula sa pagiging ina na nagpalaki sa kanyang mga anak ng mag-isa hanggang sa kanyang pagiging artista na tumagal ng mahigit limang dekada sa industriya. Kahit ngayon, sa edad na siyamnapu't dalawa, patuloy siyang inspirasyon sa mga henerasyon na nagpapaalala sa atin na ang tunay na legasiya ay hindi lamang sa tagumpay sa trabaho kundi sa pagmamahal, respeto at alaala na iniwan natin sa iba. Sa huli, ang kwento ni Caridad Sanchez ay hindi lamang tungkol sa kasikatan at pelikula. Ito ay kwento ng tibay ng loob, pagmamahal sa pamilya at inspirasyon na, nag- na nagtatagal sa puso ng bawat Pilipino.